Hello guys! Good morning and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December 2 Tuesday. So mag-share ako sa inyo guys, mag-unpack tayo ng aking parcel na dumating. Galing Shopee to guys. In-order ko siya. Pero yung seller guys, nasa ano sila, Bocaue, Bulacan lang. Eh kami San Ildefonso, Bulacan, so malapit lang. Kaya lang naka pre-order siya guys. Siguro in-order pa nila. Kaya ganun. Umabot din siya ng ano guys, mga 10 days bago na-deliver dito. So wala siguro silang stock. So kung makikita nyo guys, no, yung walis natin yan oh. Ano to, walis tambo. Yan, ito yung ulo niya oh. Tapos, ito yung katawan. So, ano siya, screw, pero kahoy. So, titingnan natin kung maganda ba yung klase ng walis. Kasi, mura lang siya, guys. Ang tatlong, ano kasi siya, nakalagay doon sa account ni seller, sa Shopee, ano, buy one, take two. So, yung buy one, take two nila, guys, ay 285 pesos. Tapos, dalawang set to. So, 285 times 2, 570. Pero ang nabayaran ko guys, 222 lang. So, i-share ko sa inyo guys, lalagay ko sa inyo yung aking order. Ayan, yan sa Shopee. So, kung 222 ang nabayaran ko, divide natin sa 6. So, magkano ang isang peraso lang, di ba? 222 divide 6, 37. Pero syempre guys, ibebenta natin ng mas mataas kasi yung mga voucher guys, sobrang dami kasing voucher na na-less. Akin kasi yun. <laughs> So, ayan. So, syempre, patungan natin ng medyo mataas-taas. Siguro kung ibebenta ko siya ng 100 each, di ba? So, dami kong voucher. Tsaka, nag-ano din ako, meron akong Shopee Coins na niless din doon. Yung Shopee Coins ko na na-redeem is nasa ano din, 75. Tapos meron siyang shop voucher. Tapos meron siyang Shopee voucher. Iba pa yung shop voucher, iba pa yung Shopee voucher. Yung Shopee voucher, guys, yun yung malaki, 249. Tapos less din siya sa shipping. Ayan. So, ang laki talaga ng nabawas. So, ayan, i-unpack na natin. Guys, excited na ako. At ayan, hanap tayong gunting. Where's the gunting? Wait lang, guys. Bakit ba? Palabas ba? Palabas? No? Palabas? So, unpack na natin, guys. Ayan siya, oh, yung ulo niya. Ayan, ang ganda. Kahoy siya. Yan, oh, yung parang screw. Ay, ano ba? Ayan, oh. Ayan, parang i-screw mo siya, gaganon. So, anim, matama, anim. Tapos yung ulo, cheng, chareng. Ay, nahulog na yung isa. <laughs> Nahulog na. Ito yung ulo niya. <laughs> Oh, ganda din. Yan oh, ganda. Pero meron mga ano. Yan guys, oh. Kapal din siya, oh, makapal. Oh. Ayan, di ba? Ganda. So, try natin <coughs> ganyan siya. <coughs> May sabit. <laughs> May sabit. Ayan, oh. Ayan. Oh, wow. Yan guys, oh, ang ganda. Matibay siya, oh, kasi dito, oh, may plastic siya. Tapos naka, ano siya, oh. Yung ganyan. Ang tibay. Wow, ang ganda, oh. Oh. Diba? Pwede na ito 100, guys. Yan, oh. Oh, diba? <laughs> Ang ganda. Yan! Lilipad na ako. <laughs> Joke lang. Ayan, so try natin, ano, ilagay lahat.
Meron din siyang ano guys, oh, yung sabitan. Para hindi nakakalat. Ayan. Na-deform lang siya. Oh. Pero good na good. Ayan, ganda. Ganda. Tibay niya. Tibay siya. Siliparan yung ano niya. Diba? So yung isa nahulog. Nahulog isa. Ayos lang yan. Isa sa isa ko lang isa. Nahulog. Yan, yan na guys. Yan yung ating mga walis. Yan, 6 na peraso. Yan. Pwede nating ibentang 100. Ayan, oh. Matibay siya, oh. Tibay niya. Diba? Tapos guys, no, gusto ko din sana bumili ng ano, yung walis tingting kasi may naghahanap din dito sa amin. Kaya lang di ako nakakabili nun. Pero maghahanap ako sa palengke. Sa palengke kasi ng mga ganito guys, ang mahal. Nasa 200, maabot. Kaya hindi ako bumibili doon. Kaya sa online na talaga. Kaya mura sa online. Ayan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.